Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another pre-recorded session ng Vlogcaster. Short vlog lang natin ito kasi medyo busy si VAT today. So gusto ko lang gumawa ng commentary dito sa pahayag ni ang magaling na si 51 billion congressman na si Davao Representative Paolo Duterte. Nag-react siya dito sa statement ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Brawner na nagsabi na yung mga missile ng Amerikano dito sa mga EDCA sites sa Pilipinas can reach China. Uy, nagalit! <laughs> Nagalit si Pulong dahil sabi niya, ay, delikado ang bansa na real na nagmamahal na o minamahal ng mga Duterte. Ang bansa na muntik na ginawa probinsya ng mga Duterte ay delikado sa mga missile ng mga Amerikano. Ha? Hindi niya nakikita na ang missile ng mga Amerikano ay deterrent. Ha? Siyempre, hindi naman siguro niya naintindihan masyado yung word na deterrent. Ah, 'di ba, sa Cold War ng Amerika at saka ng Russia, <clears throat> yung mga nuclear missile nila naging deterrent. Kumbaga, wala ni isang kampo gusto gumamit nun o gusto magsimula ng gera kasi kung sino man doon sa kanila gagamit sa mga nuclear missile nila ay that will lead to the end of the world kasi hindi mo pwede sabihin kung maggerahan yung magbombahan ng nuclear missile ang Amerika at Russia, <laughs> hindi tayo maapektuhan yan. Pwede hindi directly tayo matamaan yan, pero it will kick up so much, ang tawag nila nuclear dust. Yung dust, yung di ba nung pumutok yung volcano natin dito, Pinatubo volcano. Nung pumutok yan, yung dust na umakyat sa langit, yung mga abo, lahat ganon, it reached China. So lalo na kung several nuclear bombs ang magla-launch ng Amerika at Russia against each other, It will kick up so much nuclear dust that will stay in the sky for hundreds of years. At dahil hindi na makakapasok yung sun rays o yung araw, no? Yung sun rays, mamamatay yung mga puno, mamamatay yung mga halaman, ha? Magiging unbreathable yung hangin. So lahat <laughs> tayo mamamatay. Kumbaga, that is already the end of the world. Kung meron mang gagamit ng nuclear weapon sa anumang bansa, mag-trigger ito. Tingnan nyo, gaano na kagalit ang Israel at Iran sa isa't isa. At kahit pareho sila meron nuclear arms, or ginagawa pa lang ng Iran, pero marami naniwala baka meron na yung high uranium enough to make a nuclear bomb or atomic bomb, pero hindi nila ginamit ito. Ha? Ganon rin yung mga ibang countries na naggegera tulad ngayon, Russia and Ukraine, meron rin nuclear arms ang Ukraine. Yun, when sentro rin siya ng manufacturing ng mga missile nung under sa USSR sila. Pero hindi nga nila ginagamit yan dahil all countries are afraid to use their nuclear arms because that will trigger the end of the world. Pero mas maganda na meron kaysa wala para hindi ka atakihin ng ibang bansa na mas malakas sa'yo. Kaya sinabi ni Brawner na tayo, meron rin tayo niyan, the courtesy of the Americans. Kaya sabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na kung darating sa punto na without choice inatake tayo ng China, eh meron naman tayong panglaban diyan because we are a nuclear country na ngayon kahit courtesy of Uncle Sam, courtesy of the Americans. So dito nagalit si Pulong Duterte na naglabas ng statement na nagyayabang na daw itong si Brawner. Hindi ba dapat proud siya? Kasi nga ninakaw ng ninakaw ng tatay niya, iniwan tayo ng 13 trillion na utang, 51 billion sa kanya. Diba? How many billions kay Sara Duterte? Trillions na inabot yung nakaw nila. Wala tayo nakabili ng nuclear arms under the Duterte administration. Kahit ngayon sa Marcos administration, wala pa rin tayo pera dahil puro napunta 3 trillion sa nakaw na flood control scam na nagsimula pa sa Duterte administration. Hindi ba dapat masaya siya? Pero sabi ni Pulong, ha, nagyayabang lang daw ito si Brawner. Sabi niya, "So is that our defense now? Showing off for America, even if it's clear Filipinos will always be the first to get burned by another country's anger. Before you boast about missiles that can reach China, can you guarantee you can stop the retaliation?" <laughs> So, mas concerned pa siya na delikado yung pinapakita, pinapalandakan nuclear weapon ng Armed Forces of the Philippines kasi tayo daw ang kawawa dyan, tayong babalikan ng China. Pero hindi, kung babalikan tayo ng China at ang Amerika naman bobombahin ng China, end of the world na yan, at ng China bobombahin ang Amerika, lahat ng mga missile nila reachable na ang missile ng China reachable na ang Amerika. Kung hindi man directly sa mga submarines nila na nuclear armed rin. At ganun rin ang Russia, ganun rin ang Amerika. May mga submarines rin na nuclear arms na umiikot lang sa buong mundo, sa mga para protektahin yung mga lugar nila. Kaya hindi na yan issue na meron ka nuclear weapon. Ang issue yung respect among countries. Parang may Cold War tayo ngayon sa China na pareho ng meron nuclear weapon, pero pareho mag-ingat na ingat na hindi gamitin ito. So, sabi ni Pulong, ginagambol daw ni ang buhay ng mga Pilipino ni Brawner. Sabi niya, "Who are you serving? The Philippines or CIA?" Di ba? Meron na tayo mga guni-guni nila na CIA ang napatanggal kay Duterte. Parati nila ginagamit itong mga kwan na ito, itong mga guni-guni ito na CIA daw. Samantala, all Filipino talaga yung operation to arrest Duterte. Sabi niya, "Don't lecture us about defending the nation if you can even defend the people from thieves in uniforms and suits." So, <laughs> kung hindi daw madepensahan, kumbaga, sabi niya, paano kayo dedepensahan ng bansa? Hindi nyo na depensahan ang bansa sa mga magnanakaw na in uniform. Eh, sino ba ang dumami ng magnanakaw in uniform? Hindi ba time ni Duterte? Kaya nga namatay yung 30,000 Pilipinos dahil binusog nila yung mga pulis, dala-dala sila ng sako-sako daw ng pera ni Duterte sa kampo ng mga military na binibisita niya at Yung nire-reward nila yung mga police personnel and officers na pumapatay ng tao, kaya dumami yung mga biktima ng EJKs, ha? At sabi niya, the Filipino people do not need someone who is trigger happy for another country. They need a leader who will fight for them and protect their future, not offer them as targets. We want peace, security, and sovereignty, not missiles with someone else's fingertips. So, sabi niya, nagiging trigger happy daw itong Marcos government na for America. Pero hindi naman trigger happy dahil dinidepensahan lang natin ang Amerika. At kahit Amerika, siyempre, takot magsimula ng World War III na end of the world na yun. Ha? Tulad ng sinabi ko kanina, end of the world na yun. So, gusto daw natin ng leader who will fight for us. Yun nga ang ginagawa ni President Bongbong Marcos. Bakit sila? Did they fight for the Filipinos? What they did was to kill 30,000 Filipinos and protect the interests of China. So talaga naman, itong pagtuturo ni Pulong na isang daliri kay Brawner at President Marcos, apat, tatlong daliri naman nakaturo sa kanya kasi kung meron man hindi nagpakita ng pagmamahal sa bansa, sila yun. Kung si meron man pumatay ng kapwa Pilipino, sila yun. Kung meron man nagpakita ng pagmamahal sa China at binenta yung West Philippine Sea sa China, sila yun. Yun lang. Yun lang short vlog natin dahil gusto lang natin kontrahin at i-expose ng katangahan at pagsisinungaling <laughs> nitong si Pulong Duterte. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.